Magandang uh, araw sa inyo mga kababayan kong Pilipino. Ako po ay uh, nakikibahagi sa kontrobersyal na usapin tungkol sa R H Bill. At ako po ay tumitil, tumitiligsa sa batas na ito sapagkat ito po ay wala namang kwentang batas. Bakit kailangan pang isabatas ang R H Bill na ito? Una, para sila ay makakuha ng pera sa pondo ng, uh, ng gobyerno. Ang unang uh, pera na kanilang kukunin ay three billion. three billion piso na pambili lamang ng mga kondom at mga contraceptive uh, pills. Ito po ay uh, unang-una napatunayan na po sa sa medical na ang mga ito ay mayroong side effect sa mga kababaihan. At isa pa, ang R H Bill po, hindi po ito ang katugunan o sagot sa mga kah- o kahirapan ng ating bansa. Lalo pang magpapahirap ang batas na ito sa ating bansa sapagkat lalong maghihirap ang mga mahirap dahil kukunin na naman o dadagdagan na naman ang tax na kanilang babayaran. Saan po kukunin ang pondo na three billion? Kung hindi sa mamamayang Pilipino. Hindi po sa kanilang bulsa kukunin ang three billion na ipopondo kada taon. Unang-una, malakas ang loob nila na isulong ang batas na ito. Marahil sila ay kasosyo ng manufacturer. Kung kaya't uh, uh, isinusulong nila ang batas na ito. Ang totoo niyan, ito ay ginagamit na po noong year uh, nineteen eighties pa po. nineteen eighties pa. Kaya nga, naalala ko, ang aking mother ay gumamit din ng uh, pills at nagkaroon po ng side effect. Kaya nga, mga kababayan ko, huwag po tayong padala at padalos-dalos sa ating magiging desisyon ukol sa batas na ito, sapagkat ito po ay kikitil ng buhay ng, ng, uh, ng bata. Sasabihin nila na ito ay hindi naman pumapatay ng bata. Ano ba ang dahilan nila kung bakit inilalahad nila ang R H Bill na ito? Upang putulin, hadlangan ang pagbubuntis.
Pagkitil. Ang tawag dito sa pinakamabab-, mababaw na Tagalog ay pagpatay. Pagpatay sa similya ng, sa, sa similya o ng eggs ng uh, uh, mga kababaihan upang sa ganon hindi po uh, maging bata. Ngunit sa kabila noon, may nangyayari po na kahit na ito ay gamitan pa nila ng, ng uh, condom, gamitan ng uh, pills, nabubuo pa rin po at nauuwi po sa abortion. Kaya nga mag-ingat po tayo. Hindi ito ang katugunan sa kahirapan ng bansa. Lalo pa tayong maghihirap sapagkat three billion po ang kukunin na naman sa kaban ng yaman. At ilang tao lang naman ang makikinabang dito. Sa sobrang paggastos ng bansang Pilipinas, imbis na ang three billion na ito ay gamitin. Gamitin sa pagkain ng mga mahirap. Gamitin sa pagtatayo uh, uh, ng housing ng mga mahirap. Or gamitin na mag-create ng trabaho o dili kaya ay edukasyon. Ano ba ang kadahi, ano ba ang kanilang dahilan na malalim upang sugpuin o upang hindi po dumami ang populasyon ng bansang Pilipinas? At ang totoo po niyan, ang bansang Pilipinas o ang mga Pilipino ay hindi po madami. Kaya lamang tayo dumadami dahil napakaraming Chinese dyan sa Binondo. Baka yan ay pati binibilang nila sa populasyon ng Pilipinas. Hindi ba nila binibilang ang mga namamatay? Hindi ba nila binibilang ang mga pinapatay? Magising kayo sa katotohanan. Ang R H Bill ay hindi po isinasabatas sapagkat kapag ka ang mga bata ay tinuruan mo ng sex education, lalo pang darami ang mga rapist. Dahil unang-una, tinuturuan mo, tinuturuan ninyo sila, mga, mga mambabatas na kayo gumagawa ng R H Bill. Tinuturuan ninyo na mag-create ng evil sa kanilang isipan. Mabubuo sa kanilang isipan kung papaano makipag, uh, uh, makipag-sex. Tandaan ninyo yan. Hindi po ito ang katugunan. Ang sex education po, ito po ay itinuturo ng sariling family, hindi po sa eskwelahan. Marami pong magiging rapist. Tandaan ninyo kung ituturo sa mga bata, lalong-lalo na sinasabi ninyo uh, grade five or grade six. Nako, wala ba kayong maisip na gagawing batas, Mister Lagman? Isipin ninyo mabuti.
Hindi tama yung inyong ginagawang batas. Mag-isip kayo ng batas na ika-aasenso ng Pilipinas. Like yung pagsugpo sa kriminalidad ng ating bansa, pagsugpo sa korupsyon. Isabatas ninyo ang magandang parusa sa mga drug pusher, sa mga rapist, carnapper, marami pa nga sa corrupt official. Alam ninyo, kung, kung isa sa batas ninyo ang death penalty, lalong-lalo na sa mga drug pusher, mapipigilan ang pagpasok ng mga ibang uh, uh, nationalities dito sa ating bansa, sapagkat matatakot sila na magpasok ng uh, droga sa ating bansa. Like sa China, napipigilan sapagkat takot silang magpasok o kaya gumagamit pa sila ng mga Pilipino. Gawin ninyo ito upang sa ganon magkaroon ng kamay na bakal ang ating bansa. Hindi tayo inaapi-api kapag ka nagkasala ang isang Pilipino, katulad niyang drug pusher na yan sa, sa bansang China. Wala ka ng kalaban-laban kung hindi sundin ang kanilang batas na death penalty. Ngayon, gawin ninyo ang, ang uh, ito ang pag-ukulan ninyo ng pansin. Itong mga batas na kung papaano ninyo maaayos ang batas na parusa sa mga kriminal. Tandaan ninyo, ang dapat ninyong uh, pag-ukulan ng pansin ay ang death penalty, sapagkat ang R H Bill, death penalty na po yan sa mga sanggol. Kung alin pa yung mga ka- walang kamuang-muang, walang kaisip-isip ng mga bata, siya pa ninyong inilagay na batas na death penalty. Alam ninyo, kahit saan ninyo o kahit anong gawin ninyo, pagbalu-baluktutin o paikot-ikutin, ang R H Bill na yan, pagandahin ninyo ng pagandahin, ang pagkakaintindi ko, ito ay pagkitil sa buhay ng mga mabubuong bata. Sapagkat ito, tinatawag ninyong pagkontrol. Pagkontrol. Papaano kung halimbawa, maraming nagkontrol at wala nang isinilang ng mga bata? Sino ang papalit sa ating bagong henerasyon? Mananatili ba kayo na ang edad ninyo ay ganyan? Tandaan ninyo, ang populasyon ay hindi po problema. Ang problema natin ay ang mga corrupt official, mga kriminal. Sila ang nagpapahina sa ating bansa. Sila ang mga kalawang sa ating bansa. Dahil sa kanila, ang mga negosyante ay takot mamuhunan dito sa ating bayan, kung kaya't walang trabaho ang halos lahat ng mga mamamayan. Kaya natututong magnakaw, gumawa ng uh, uh, krimen.
Tandaan ninyo, hindi po yan ang uh, katugunan sa kahirapan. Lalo pang maghihirap ang Pilipino, especially ang mga babae, lalong-lalo na ang lahat ng mga Pilipino dahil dagdag buwis na naman yan. three billion ang nakalaang pondo. Bakit kailangan pondohan ang R H bill na ito? Po pwede namang uh, uh, ang pamilya o ang mag-asawa ang magpasya kung ano ang gusto nila. Bakit kinakailangan isabatas pa ito? Sapagkat lilitaw na naman, lumilitaw sa aking pananaw, magkakaroon na naman ng korupsyon. Kaya nga, uh, kagalang-galang na Pangulong Pinoy, ipinakikiusap ko na ito po ay hindi maisabatas. Ito po ay dapat ng ibasura, sapagkat ang populasyon po ay hindi po problema. Mas maraming populasyon, mas maganda po, sapagkat kung dumating man ang araw na tayo ay digmain ng mga ibang bansa, tayo ay mayroong mga sundalong sisibol. Tandaan ninyo, kung kukontrolin natin ang ating populasyon, wala na tayong future soldiers. Kaya nga mga kaibigan ko, ang R H bill po ay hindi po isinasabatas. Kanya-kanyang pamilya po ang may problema nito. Kanya-kanyang pamilya ang may pagpapasya kung ilan ang gusto nilang maging anak. Kaya nga, kung tutuusin, mas maganda ang maraming, maraming anak sapagkat marami kang uh, uh, lahi. Kapag dumarating ang reunion, napakasaya. Pagkatapos pipigilan ninyo, yung mga nagrereklamo na sila ay mahirap. Kaya sila naghihirap dahil tamad silang magtrabaho. Tamad gumawa ng paraan. Walang trabaho. Puro lang sila reklamo na reklamo, pero may pambili sila ng sigarilyo, may pambili ng alak, may pangsugal. Pagkatapos reklamo sila na reklamo, marami silang anak. Sistema kayong mga Pilipino kayo. Hindi niyo iniisip na ang gagawing batas na ito ay pagkurakot na naman sa ating gobyerno. three billion, three billion piso ang budget nito. Saan kukunin yun? Sa bulsa mo, sa bulsa ko, sa bulsa ng taong bayan. Hindi po doon sa mga lumikha ng batas na ito. Tatawanan lang kayo niya pagdating ng araw sapagkat sila ay kikita na naman. Tandaan ninyo mga kaibigan, R H bill ang walang kwentang batas na ginagawa nila.
Mga mambabatas, kung maaari, gamitin ninyo ang inyong mga utak. Gamitin ninyo ang inyong mga pinag-aralan. Ang nakikita kong problema natin, problema ng bansang Pilipinas, ay ang mga corrupt official. Dahil ang mga ninanakaw ng mga corrupt official ay bilyong-bilyong piso, hindi po milyon-milyon. Sa nakita natin itong nakaraang administration sa P C S O, bilyon-bilyong piso ang kinuha nila. Gayon din sa A F P, bilyong-bilyong piso ang kinuha nila. At ilang tao lamang ang nakinabang. Pati ang mga pera ng uh, pondo ng uh, uh, bayan ay nagagamit sa impluwensya o sa maling uh, uh, pamamalakad, katulad na lang sa paggamit sa uh, eleksyon para makapandaya. Sa N F A na nagkakabulok-bulok ang mga bigas sa sobrang paggastos. Pagkatapos, ipapasok pa ninyo itong R H bill na ito, corrupt official ang problema. Gayon din ang mga crime na nangyayari sa ating bansa. Ngayon, kung gagawin ninyo o gagawa kayo ng batas, pai, uh, paiigtingin ninyo ang parusa sa mga gumagawa ng krimen, maaaring mabawasan ang pagkatakot ng mga negosyante na mamuhunan sa ating bayan, tulad sa bansang China. Napakaraming negosyante na pumupunta sa bansang China dahil mahigpit ang kanilang batas sa mga kriminal. Gayun din sa South Korea, marami ding pumupuntang mga negosyante doon sapagkat may tiwala sila sa gobyerno dahil ang mga uh, ang gobyerno ay may mga batas na mahigpit sa mga gumagawa ng mga kriminal. Bakit hindi natin tularan ang kanilang mga batas? Bakit kinakailangan natin kinakailangan natin ibaling sa R H bill na tinatawag na pagkitil ng buhay ng sanggol? Gayon din sa pag-epekto uh, ng kalusugan ng mga kababaihan. Bakit natin kinakailangan ibaling diyan? Ito ay makademonyong pag-iisip ng mga gumagawa ng mga batas na ganito, sapagkat ito'y pagkitil ng buhay ng tao. Bakit kinakailangan isipin nila ito? Ang isipin nila kung papaano masusugpo ang kriminal o ang krimen sa ating bansa. Especially sa mga drug pusher, gayon din sa mga kidnapper, gayon din sa mga rapist. Hindi ba kayo nahihiya? Mas marami ang namamatay ngayon. Mas marami ang mga uh, kriminal na nangyayari, patayan. Lalong-lalo na uh, nilolooban ang, ang problema pa sa ating bansa ngayon. Kahit sino na lang may dalang baril. Lalong-lalo na ang mga uh, mga uh, magnanakaw, ang mga karnaper, may mga baril sila sa sarili. Bakit ganoon?
Dapat gumawa kayo ng mahigpit na batas upang masugpo yung mga kumakalat na mga firearm na yan. Kaya malakas ang loob nila na kumitil ng buhay ng tao. Yan ang inyong pagtuunan ng batas, hindi ang R H Bill. Niloloko lamang ninyo ang taong bayan. Sinisira ninyo ang uh, Republika ng Pilipinas. Dahil lamang gusto ninyong patayin. Gusto ba ninyo maging, uh, uh, maging libingan ang bansang Pilipinas? Ito ba'y sementeryo ng mga bata? Nakakahiya kayo, mga mambabatas na nagsusulong ng R H Bill. Sa tingin ko, wala kayong talino na gumagawa ng batas na ganito. Ito po'y napakababaw. Ito po'y gastos lamang na idadagdag ninyo sa mamamayang Pilipino. Mahiya kayo, gumawa kayo ng batas na naaayon sa ikauunlad ng ating bansa. Gayun din, makikinabang ang buong sambayanang Pilipino. Tulad na lamang ng peace and order. Mag-create kayo ng uh, uh, mapapasukang trabaho. Hindi yan puro kayong ngakngak, puro kayong bangayan diyan sa, sa napaka walang kwentang R H Bill na inyong ipinapanukala. Alam niyo, kahit hindi ako nagtapos ng, uh, ng law, kahit pa paano may alam ako sa batas. Hindi po ito dapat isa batas. Dapat po ang pagpapasya nito ay sa sariling pamilya at huwag na ninyong panghimasukan at huwag ninyong pakialaman ang mag-asawa. At huwag ninyong sabihin na naghihirap ang Pilipinas dahil sa maraming mga anak. Kahit saan ninyo uh, dalhin, hindi po, hindi po makatwir ang batas yan. Hindi po yan batas, hindi yan batas. Ang batas, ang batas na tinatawag ay yung pagsugpo ng mga korap opisyal, mga krimen. Yan po ang mga batas. Mga jaywalking. Yan ang mga batas. Mga traffic uh, violation. Yan ang mga batas. Hindi po yung R H Bill. Nakakahiya kayo. Hindi ako pabor sa R H Bill. Dapat yan ibasura. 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 Sapagkat yan ay panibagong sakit ng bulsa sa mamamayang Pilipino. Ang three bilyong piso ay napakalaking pera. Tandaan ninyo mga kababayan kong mga Pilipino, ilaan na lang natin ang three billion sa pagkain ng mga mahihirap, gayon din sa pabahay ng mga mahihirap, o dili kaya pag-create ng trabaho sa mahihirap.
Nakikiusap ako sa inyo. Huwag kayong magpatangay sa mga magagandang salita. Huwag kayong magpabola. Binobola kayo ng mga taong ito. Lalong-lalo na uh, yung mga ginagamit nilang mga artista. Alam ninyo, dahil sa mga, dahil sa mga artista, lalo na si uh, Lea Salonga, saludo pa, hanga pa naman ako sa ano sa iyo eh. Nung ikaw ay sumisikat eh. Ang problema, hindi mo pinag-aaralang maigi kung ano ba yung R H BILL. Alam mo, Miss Lea Salonga, idol pa naman sana kita. Nawala kasi uh, pumanig ka sa mga nagsusulong ng batas ng R H BILL na ito. Pero alam, alam mo, sinabi mo mismo sa sarili mo, hindi ka rin pala gumagamit ng uh, pills. Gusto mo rin pala na magkaroon pa ng mga anak. Bakit pumanig ka? Dahil ba na ma-educate ang mga tao? O pwede naman pag-aralan ng mga tao yan. Hindi na dapat dalhin pa sa mga elementary, sa mga high school ang sex education. Dapat unawain ninyong mabuti ang batas na ito o ang, uh, ang isa sa batas na ito. Huwag kayo magbulag-bulagan at magbingi-bingihan. Ang R H BILL po ay ang pagkitil ng buhay ng sanggol. Ito po ay mauuwi sa abortion. Mga kaibigan ko, magising kayo sa katotohanan. Magising kayo. Saludo ako kay Congressman Manny Pacquiao sa kanyang uh, pakikibaka na hindi po maisabatas ang R H BILL na ito. Lalong-lalo na kay uh, Senador uh, uh, Sotto. Saludo ako sa inyo. At uh, eh, dinadalangin ko, lalo pa kayong uh, bigyan ng talino ng Panginoon at pagpalain sa inyong ginagawa at sa inyong uh, pamumuhay. Proteksyon ng Panginoon ang sumainyo. Gayon din sa lahat ng mga uh, kong, uh, mga uh, katulad ni Congressman Manny Pacquiao na uh, nagsusulong na hindi po ito maisabatas. At sa mga senador, alam ko na ito ay hindi ninyo gagawing batas sapagkat ito po ay pagnanakaw na naman sa kaban ng yaman. three billion is uh, uh, too much money. Maaari na pong matulungan ang ilang, uh, ilang uh, libong mga mahihirap sa perang ito. Kaya nga, Maraming salamat. Magising kayo sa katotohanan, mga kaibigan kong mga Pilipino. Tayo ay hindi mamamatay tao ng sanggol. Ang dapat nating isabatas ay ang death penalty sa mga matatanda na, na uh, gumagawa ng mga labag sa ating batas. Dapat sila ang alisin na rito sa mundo, hindi po yung mga bagong sibol na sanggol. They are our future in our new generation. Thank you. More power to all of you.